Gar, gusto mo bang kumita na 1,000 pesos araw-araw? May alam akong walong negosyo na sigurado. Kumusta mga kaibigan? Welcome back to our channel, where we explore different business ideas and tips para sa inyong financial freedom. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang walong negosyo na pwedeng kumita ng 1,000 pesos araw-araw. Tara, simulan na natin. Unang negosyo, online selling. Sa panahon ngayon, napaka-popular ng online selling, lalo na sa mga platform tulad ng Shopee, Lazada, at Facebook Marketplace. Pwede kang magbenta ng mga damit, accessories, o kahit anong patok sa market ngayon. Kapag nahit mo ang tamang produkto at tama ang pricing, siguradong kayang-kaya mong kumita ng 1,000 pesos o higit pa kada araw. Pangalawa, food business. Sino ba ang hindi mahilig kumain, di ba? Pwede kang magtayo ng maliit na karinderya o magluto ng mga specialty dishes at ibenta sa iyong community. Example nito ay ang pagbebenta ng mga silog meals sa umaga. Kung makabenta ka ng 50 meals sa halagang 30 pesos bawat isa, abot na agad ang 1,000 pesos sa isang araw. Pangatlo, laundry services. Busy na ang mga tao ngayon kaya't malaking tulong ang laundry services. Kapag may 10 customers ka bawat araw na nagpapalaba ng tig 100 pesos, nakuha mo na agad ang target mo na 1,000 pesos. Pang-apat, mobile phone accessories. Laging may demand para sa mga chargers, cases, at earphones. Isipin mo kung makabenta ka ng 20 items na tig 50 pesos, abot agad ang daily goal mo. Magandang ilagay ang pwesto mo sa mga mataong lugar. Panglima, digital services. Kung marunong kang gumawa ng graphics, videos, o websites, pwede mo itong i-offer online. Sa isang project na nagkakahalaga ng 1,000 pesos, kahit na isa lang yung client mo kada araw, solve na agad ang kita mo. Pang-anim, tutoring services. Kung expert ka sa isang subject, bakit hindi ka magturo?
Sa rate na 200 pesos per hour, kailangan mo lang ng 5 oras na sessions bawat araw para kumita ng 1,000 pesos. Pangpito, Sari-Sari Store. Classic na negosyo pero laging patok. Kapag maganda ang location at kompleto ang paninda, kayang-kaya mong kumita ng higit pa sa 1,000 pesos araw-araw. At panghuli, number 8, E-loading Business. Mura ang puhunan pero malaki ang kita. Sa dami ng mga tao na laging kailangan ng load, kung makapagbenta ka ng load sa halagang 50 pesos sa 20 tao, 1,000 pesos na agad yan. Yan ang walong negosyo na pwede mong simulan para kumita ng 1,000 pesos araw-araw. Ikaw, anong negosyo ang gusto mong simulan? Comment down below at huwag kalimutang mag-like, i-subscribe para lagi kang updated sa ating mga bagong videos. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!